Now in the fight against what is right and just. Ang akong hinahabol ko lang naman is ano yung totoo at ano yung tama. Nothing big. Hindi ako hambugiro na tao. Pagkain ko simple lang. Naa daw ko'y daghang gikawat. Asa mo? Gitanom na ako. Isda, oh, mais, tambo kayo. Magantos ka ko. Anak ko ka estupido. Hapit na ko matay. 72 na gud ko. Magantos lang gihapon ko. <laughs> Ako ray wa kaadtog mga lugar nga mga gwapo kayo. Kaya wa ko maanad ana. Karong tiguang masamot na kumaon. Pero duhay akong asawa. Kamo pila inyo? Pa, hina mo. Tagtulo ka din pare. <laughs> Maalasan pa ta diha. Kani mga pare, siya manulti laban na si Sok Villegas. Gibirahan noon siyang Inday ron. Gipabasa sa ako sa Facebook. Ah, grabe si Inday ka sarcastic. Maldita ng bayana na. Muna imong ikwentrohon na. Basta, di ba, gibira-birahan yung <laughs> tanan. Amo ka, ako manggod, o akong anak. Siyempre, akong anak, maliwat yun sa akong mahuna-huna. The drift of my mindset paradigm na ako. Kasi ako lang kasi simple lang ang concept ko yan. Ano lang yung tama? Ano lang yung legal? Ngayon yung drugs, kung gusto ninyo walang patayan na ngayon, drop, drop di shabu. Bitawan ninyo bukas, wala nang patayan. Ingnan pare, paingon na tanang, buhiin ang droga, labay sa dagat, kay ugma, wala na, ako'y mo garantiya, wala na patay. Pero mintras naa na sila, ingnon ginakong pulis. Pulis patya na, kay di na mo patyon, ikay akong patyon, iwa ah. Kaya sabi mo patay ako pa. Mga kanang naigipatay mga inosente. Ang kadaot ani kay na kaugalian ng human rights pati mga simbahan, ako'y kung mamatay nga na basta pobre, ingon dayon ka extrajudicial killing kay mapobre ray namatay. Ane kung wala na ay droga pero walay mo baligya aning droga diha, way kapuslanan. So naa na sila, pobre kag dato, ug naa kay makuhang droga, muduwa gini dire. Karon imo po ning kwaon og sila lang, wa sila mabaligya, di wala. Kay na ihaw nimo ning duha.
You have to kill the poor or the rich and the drug lords. Kay naa pa'y drug lords, naa gyud na pusher. Karon kung mahurot imong pushers, mahurot nimong drug lords, di wa na problema. Ana kasimple ang dagan sa panahon. So, ingna ng drug lords, hawa mo dire. Total tambok na mo. Tony Boy, do not be offended. Ah. Di, tanungin kita. Pareho man tayo anak ng mga migrants dito. How long did it take your father to first earn his millions? Ilang taon naghirap si Antonio Florendo para maabot niya ang kanyang naiwan at nagawa sa buhay na ito? 50 years. 50 years. He deserves it. That dayo yun dito eh. Matagal La Union yan sila. Nanhingari started with Abaca. 50 years naghirap. Oh. Mga drug lords, mga mayor, mga pulis, magluto sila. Tagduhat, tagtulo ka sakong shabu overnight. Millionaire ka. Ana kasimple. Na mga trabahante nga rin kalibutan nga mabakol na lang, mabuktok na lang trabaho, mandiyat di pa nila maabot gani basing idesenteg balay. Niya yung mga putang ina, tulo, lima ka sigig pusa ng drugs, may kwarta, overnight dato, kapalit nagsakyanan, pero bangag. Kapalit nagbalay. Mao na istorya diha. Mo gidang di gyud may magkasinabot sa simbahan sa pare. For as long as you continue to turn a blind eye to the seriousness of the problem, we can never really agree. Ako di ko mukuwag pare, pero wala ko'y mahimo eh. Kinabira-birahan ko, eh, dapat lang. And this is carried nationwide ngayon. I hope you understand Visayan because that's fundamentally what I've been saying. You seem to think that this paradise, planet Earth, is inhabited by saints. You forgot to Look at the other side. How about evil? Gusto lang ninyo kayong mga drogista, mga magsalig mo due process, magsalig mo human rights, and you think that those two basic principles can protect you. Well, I'll tell you, I'm sorry, it cannot. Ayaw magpagsalig anang human rights, ayaw pagsalig anang due process inyong cover, kay di ta gyud mo palutson. Kung makita ta sa impyerno, kay adto man gyud ta padung tanan didto. Sige. Fight ang ato usab, kinitkitay ta. Di ta mo atrasan. Eh, trabaho ko yan eh. When I took my oath of office, tanawa na, to protect the Filipino people, stupid. Wa ko nga to protect the church or to protect the pushers and pauli na ko eh. Samok nga wa. I'd like to thank everybody for being here. And of course, I said my eternal gratitude to our Chinese brothers. Mo po kibaw Intsik pong akong lulo. Lam akong lulo. Mo bitong pasibat na ako to si Jack Lam. Kag naabtan ko tong puta. <laughs> Tulion tagag usab. Well, anyway, let us rejoice that there are still people who look our way in the light of what we have done and for helping us out in trying to rehabilitate our countrymen. Maraming salamat po.